Linis muna tayo ng car kay umulan ng yelo para magmukhang ano naman ang sasakyan natin. Tapos pag napunasan to, pika-pika na naman. Para lang malinis. I-YouTube ko to. Ganon ang paglinis sa Japan. Car. Kasi medyo naman ano, pinatay ko ang engine ko kaya palagi naka-copyright. May music na naman, maka-copyright na naman tayo. Diba? Kaya lang, ang bagong car, magtsatsaga ako. Ayaw ko daw palinisan dito talaga. Magtsatsaga ako maghugas. Sayang kasi, hindi mo rin maiwasan, may nagagasgas din to siguro. Kahit sabihin natin malambot yung inano ko nga eh, naka, ano ba yun, BMW na sasakyan. Dito siya nagpapahugas. Para lang maging malinis. Ganito to ang paghugas dito sa amin. Tingnan mo, nagpipila sila. Wala na akong lugar pag-aanuhan ng sasakyan. Galing ako kanina rin nga to, ano, Mayet and Jane. Kailangan nagmamadali ako bumalik sa store kasi may darating din. Darating si Celine. Naisip ko maghugas na nga lang muna ng car.
Nabago yung kanilang, hindi ko alam sa smartphone, hindi ko alam. Hindi ko alam i-setting, ipapa-settings ko to kay Mami Mako. Hindi ko talaga siya naintindihan. Kahit hapon yun. Hindi ko siya naintindihan. Hindi siya nasabon eh. <laughs> Yung pinindot ko kasi nabago yung machine, hindi siya nasabon. Anong nangyari? Talaga hinugasan <laughs> lang siya. Ano ba yan? Parang, ano yun? Pag-aaralan ko to, hindi ko alam. Ikinash ko pa nga eh. Dapat nasa ano yan kasi nakaano to sa ano eh. Card ko eh. May JCB card ako. Parang monthly nakaano yan. Wala naman yan tubo kasi monthly nag ano talaga yan siya. Hindi ko lang <laughs> naintindihan ngayon. Ano ba yan? Kailangan ko makabalik kaagad sa ano eh. Matanggal to eh. Ay, nako, buhay. Kasi kami dito, lahat sarili namin diskarte, sarili naming power dito. Hindi kami nagkaintindihan ng machine ngayon. Dati hindi naman ganun. Hindi ko lang naintindihan. Hindi lang kami nagkaintindihan ng machine. <laughs> Oh my goodness. Yeah, wakaranai eh. Nabago yung kanila kasi may smartphone eh. Hindi ko lang naintindihan. Basta hindi ko naintindihan.
Marami akong nagawa ngayon kahit dumating ang mga nimotsu ko. Takyubin dahil ko sungoy, oh, ang dami. Galing ako nagpatakyubin. Marami pa rin, ano, takyubin. Magbabaybay na to. Di ko na to masasakyan kung sasakyan ko. Tinawagan ko kanina ang car ko. Ano daw? Sabi ni Jim, pagdating ko na lang galing Pilipinas, wag na daw ipa-deliver nang wala. Hindi rin naman masasakyan. Oo nga. Hindi ko rin naman masasakyan. Hindi na muna. Saka ko na lang ipa-deliver pag galing na ako ng Pilipinas. Eh, dapat 9, ano, i-deliver. Eh, mawawala din naman ako, sabi ni Jean, wag na. Maging malinis lang siya. Magbabaybay na tong sasakyan na to. よし。ハンデス。大きいね。うん。来月、あ、来月、本当にね、来週に違う車が来るんだよ。新しい車だ。プリウス、新しかったの。
これ二人乗りかい？
二人乗りだけ、お父さん。
あ、ツーシーター？
うん。
ツーシーターね。
Siyempre, maglilinis ka ng kuruma. Sarili mo. Pag dito sa Nihon, sa Pilipinas, uupo ka lang pag nagpa-car wash ka. Diba? そこの違い。Tingnan mo ang gara ng kanyang ano.
Pag-upo mo. Yes, ay. Ano pa ako? Hugas pa ng inaapakan. Nakakatamad gad. Natatamad ako pero tatrabaho naman tayo. Nagpalit ako ng bagong sasakyan. Napunasan na to kanina eh. Meron pa rin talaga natulo eh. Kahit ano. Ayaw ko maglinis ng ano sa apakan. Nakakatamad. Hayaan mo na yun. Basta okay na siya. Diba? Kasi may pupunta sa akin ngayon sa store. Oh. Ganito to. Mga guys, ganito. Pag nag-YouTube ka, kami, nagka-car wash kami, sarili namin. Ano, sarili ang mga pagod. Enjoy naman kami dito kahit lang ganito ang buhay namin. Pwede na. Buti pa si ito sa naka-BMW. Sa susunod, magara ang kuruma ko. Pero, wag na daw ipa-deliver pag galing na ako sa Pilipinas. Nandito na ang kuruma. Mawawala man na nang ulit ako dito. Wag na lang. Bye-bye, guys. Ganun lang talaga ang buhay. Wala ang kaartehan natin ang ikik. Wala. Bye-bye. Mamaya i-YouTube ko to.